Sasakay number 28. Dalawa lang kaming sasakay dito. Saan ba? <laughs> Nakatakot naman. Hindi ba ito hindi na isasara o magsasara pa ba yan?
Isasara yan. Isasara nila yan.
Ay, sasara ba? Dito na lang ako.
Oo, isasara nila.
Para ano. Ganito pala dito. Pwedeng isara. Okay.
Baka may bayad yan.
Thank you. Ano daw yun?
Ano yan, free?
<laughs> Malay ko.
Patay tayo kung mamabayad.
Baka free. Ilang minuto kaya tayo mag-ano sa...
Eh!
Oh! Bakit ganun? <laughs> Nakatakot naman. Wow! Ang ganda!
Buboilig lang siya eh.
Ayan. O, yan. O, paakyat na kami sa taas. Ang daming nagbitin-bitin doon. Bakit nandun ang ano? Ah, ito, nakasakay na rin tayo sa cable car. Cable car ba tawag dito?
Mm-mm.
Ay, cable car. O, yan. Yan sa baba. Ang dami may ano dito. Like, mga extra-extra. Or mga ano lang yan. Palamuti lang yan.
Ano yan? Ginagamit yan pag ano, weekend.
Ay, pang emergency. Ay, weekend.
Kasi mas madaming tao.
Ah, okay. Oo nga, kasi ano, kahit ngayon nga weekdays, marami pa rin tao, ano.
Oo. Ba't huminto?
Hindi naman. Ganito pala, paakyat na kami doon sa dulo. Hanggang saan tayo?
Doon sa taas.
Doon sa pinakataas, tapos iikot ng ganun, ano, doon sa may parang tower niya.
Oo.
Tignan natin kung ilang oras, ay ilang minuto tayo paakyat. Ah, pwede ba lang buksan? Ay, nabuksan nga. Nasaan ba? Ito, nabuksan, binuksan nila eh. Para naman maano.
Ano? Matigas.
Ah, bakit huminto?
Ano nga, ito. Traffic.
Traffic. Ah, oo, huminto rin kasi yung isa doon. Ano ka, nakakatakot naman dito. Nasaan ba? Oh.
Dumuyan daw muna tayo.
Ah, dito kami sa taas. Sa kataas-taasan. Paano ba buksan? Ah, ito, nabuksan ko na. Oh, yun sa baba. Doon kami galing. Ayan, oh.
Dahan-dahan lang yung pag-akyat. Oh, foggy. Butit hindi natuloy yung ulan, ano?
Akala ko nga ganun kasi nakita ko sa observatory. May
Oo, sinabi din ni Lola sa akin. O yan, paakyat na kami. Oh, yun oh. Oh. Paakyat na, paakyat na, oh. Ko ang tarik. Oh, ay pwede ka ring maglakad kung gusto mo pala, no?
May ano, hindi.
Yan, may daan doon. Oh, pwede ka palang maglakad kung gusto mo.
Oo, kaso nakakapagod.
Pag nag-hiking ka kaso mataas, di sumakay ka na lang, libre naman. <laughs>
Kaya nga.
Oh, yan. Ang taas, oh. Grabe. Doon na kami iikot. Mag-skydiving yata to.
Saan?
Yan yun. Baka ganun. Ay, hindi. Maintenance pala. <laughs> Oh, yun. Ang taas. Diyos ko. Tarik ng ano, daan. Oh, yun. Oh, hanggang doon sa taas, sa dulo. Tapos iikot doon. Dito. Ayan, oh, yung Ocean Park. Maliit lang pala siya, no? Hindi pala siya kalakihan. Ayun, oh. Diyan kami galing, oh. Doon. Kaya ikot na kami. Yung sa beach. Beach, oh. Overlooking yung beach. Anong beach ito? Raffles, ano yun?
Parang ano yan?
Hindi na, eh, parang hindi.
Causeway ba?
Nakapunta na kami dyan dati. Oh, yun, oh. Ay, doon pa sa dulo pa pala. Malayo pa pala. Akala ko dito lang.
Oo, iikot siya.
Ikot pala ng pagkalayo-layo, Diyos. Bagong experience. Talagang ang masyadong mahangin sa baba.
Umaalog siya eh.
Maalog-alog nga eh. Wow. Maalog yung ano namin. <laughs> Diyos ko. <laughs> Oo. Talaga, malakas kasi ang hangin.
Oo.
Kaya pala mas nakakatakot pag puno. Di ba?
Mabigat.
Kasi medyo mabigat.
Dumuduyan siya.
Ah, oo.
Yung iba nito wala na, nag-iiyak na, natakot na.
Oo, ah. Tatayo nga ako. Wala namang ano. Oh, yung mga island-island, oh. Oh, hindi kasi ano, may medyo ay, oh, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko.
Alog, alog, alog. Eh!
<laughs> Umaalog na nga, nakakatakot. Wow!
<laughs> Dumuduyan!
Ang dami, Diyos ko. <laughs>
Dumuduyan eh!
Dumuduyan, oh, Diyos ko, ang hangin, oh, taas.
Tapos bababa pa tayo. <laughs> Oo.
Medyo ang haba din pala, no? Ang dami pang mga ano dito, oh, yung mga naiiwan na, ano to? Bakit may mga ganyan? Ang daming ano, eh, parang, ang daming hindi pa nagamit.
Uy, natatakot ako.
Oh my God. Oo.
Hindi. Ang lakas ng hangin.
Pasko. Malakas ang hangin sa taas. Nasa taas na kasi kami eh. Ayan, oh my God.
Diyos ko po. Mm.
Tapos baba tayo doon. Mag-picture-picture, iikot uli. Sasakay uli, ano?
Hindi, ano siya. Anong tawag nun? Yung parang shuttle siya.
Ay, shuttle na tayo sasakay.
Yung parang ano, parang train ganun.
Oh, eh bakit may mga nakasakay na? Pabalik.
Yung iba.
Ay, Diyos ko, mag-shuttle na lang tayo mamaya.
Yung <laughs>
Kasi at least na-try naman natin to, oh.
Kaya nga, mahangin.
Na-experience natin to. Ma-experience din natin yung mag-shuttle. <laughs> Diyos ko, ang tarik. Oh, grabe. Oh, Diyos ko.
<laughs>
Kakatakot. Oh, may swimming pool sa baba. Hindi kita yung swimming pool sa baba.
Bago.
Swimming pool ba? Or parang oo, swimming pool. Diyos ko. Parang tumataas yung dugo ko ah. Eh, hindi naman.
Bakit high blood ka ba?
<laughs> Yung ano ba, parang, Diyos ko.
<laughs> Diyos ko.
Maalog-alog. Kakatakot. Ay, itong gamit nila pag nagha-hiking sila. Yan oh. Ang, ano, pang-hiking lang dito. Yan oh, ginagawa. Yan sila nagha-hiking. Yan oh. Pag yung mga gustong maglakad-lakad, oh, dito sila dumadaan.
Mm.
Ang daming daanan, oh. Doon. Oh, medyo okay na. Ang ganda ng view. Green na green. Oh, katakot, may rides pa pala doon, oh. Tingnan natin.
Ito yung mga kasunod namin. Itong mga ito, oh, baka sa maraming na, ano, ito yung ginagamit nila pag holidays at saka weekends. Kasi maraming tao. Ayun. Ito lang sa kalikuran naman. Ba't may nagsisigawan?
Ito yan sa taas.
<clears throat> Ano rin pala, 10 minutes din pala mula doon. Layo din. Malapit na tayo sa may, ano to? May mga rides dito, oh, yun. Tignan natin mamaya. Lakas ng hangin na ano ko. Butit hindi umulan ngayon.
Parang paulan na nga eh.
Oo. Sabi ka ni amo ko kanina itong lola. Sabi niya, bring umbrella. It's raining. And bring jacket. Ayun. Malapit na tayo. Oh. Oh, malapit na tayo.